Good morning, guys. Pinakain ko na yung mga alaga kong kambing, guys. Ayan oh, kumakain na sila. Masama ang panahon, guys, makulimlim. Buti na lang may silunganan yung mga alaga ko rito. Dito sila pumupunta pag umuulan, oh. Diyan sila pumupunta, guys, pag umuulan. Okay guys, thank you for viewing.